Ginagamit ka lang ba ng babae para sa pera? Confession ni Carlo. Pre, real talk tayo. Masakit man aminin, pero maraming lalaki ngayon ang nahuhulog sa bitag ng mga babaeng hindi talaga sila mahal kundi pera lang ang habol. Ang mas malala, kadalasan, hindi agad halata. Akala mo sweet, akala mo maalaga, pero sa totoo lang, may kapalit lahat ng ginagawa nila. Kaya ngayong gabi, ibubuhos ko sa iyo ang isang kwento ng tropa natin at sabay natin hihimayin kung paano nga ba malalaman kung pera lang ang habol ng babae sa'yo. Pero bago tayo magpatuloy, baka pwedeng makahingi ng maliit na pabor, pre. Paki-comment lang sa ibaba kung taga saan ka para alam ko lang kung saan nakakarating ang video natin. Maraming salamat, boss! Tara na't simulan na natin. Ang confession ni Carlo. Ako si Carlo, thirty-two years old, nagtatrabaho bilang I T specialist. Mahilig akong mag-ipon, magplano para sa future, at honestly, hindi ako sanay gumastos ng sobra. Lumaki kasi ako sa simpleng pamilya, tinuruan akong magtipid, mag-ipon, at huwag basta-basta lumustay ng pera, kaya natural sa akin ang maging maingat sa gastusin. Pero lahat yan nagbago nang nakilala ko si Jenny. Noong una, parang pangarap siya maganda, mabait, laging may oras para sa akin. Naalala ko pa, first date namin sa isang simpleng cafe. Sabi niya, "Carlo, hindi ako materialistic ah, basta kasama kita masaya na ako." Doon pa lang, napawaw ako. Jackpot, di ba? Sa isip ko, ito na yung babaeng pwede kong makasama habang buhay, simple, totoo, at marunong makontento. Pero habang tumatagal, may mga bagay akong napapansin. Tuwing lalabas kami, ako lagi ang sagot. Gentleman naman ako, kaya wala akong reklamo noong una. Pero mapapansin mo, hindi siya pipili ng simpleng tapsihan. Diretso agad sa restaurant na sosyal. Isang beses, nagpunta kami sa mall. Sabi niya, "Uy babe, ang ganda ng bag na to. Pero mahal eh." Siyempre ako, gusto kong ipakita na kaya kong mag-provide. Binili ko. Ang saya niya, halatang tuwang-tuwa. Pero napaisip ako, mas masaya ba siya dahil sa bag o dahil sa effort ko? Lumipas ang ilang buwan at mas naging obvious. Kapag hindi ko siya kayang sunduin dahil may overtime ako, biglang magtatampo. Kapag hindi ko nabibili yung gusto niya, parang lumalayo. At dumating pa sa punto na sinabi niya, "Carlo, kung hindi mo ako kayang i-prioritize, baka hindi talaga tayo para sa isa't isa." Noong una, tiniis ko, inisip ko, baka phase lang. Pero habang tumatagal, lumalabas yung totoong ugali niya. Birthday niya noon. Plano ko sanang maging intimate lang, ako ang magluluto, dinner sa bahay, simpleng celebration. Pero bago pa man magsimula, nagtanong siya, "Babe, saan tayo kakain? Dapat special birthday ko eh." Ending, napunta kami sa mamahaling restaurant.
Oo, masaya siya. Pero habang kumakain kami, ramdam ko na hindi sapat ang simpleng effort ko, kailangan laging may gastos. May isa pa. Dinala ko siya minsan sa simpleng inuman kasama mga tropa ko. Doon ko siya mas nakilala. Imbes na makihalubilo, halos puro reklamo. Ang init dito, walang aircon. Bakit beer lang, walang cocktail? Doon ko naramdaman, hindi siya bagay sa mundong kinalakihan ko. Lalo pa nung nagkasakit ako. Nilagnat ako ng ilang araw dahil sa overtime at stress. Inaasahan ko na dadalawin niya ako, dadalhan ng pagkain, o kahit simpleng kumustahin man lang. Pero hindi. Ang una niyang tanong, eh sino magde-date sa atin ngayong weekend? Sayang naman. Ang sakit, pre. Parang wala akong halaga kapag wala akong maibigay. At dumating yung pinakamabigat na gabi. May sinabi siya sa akin na tumatak sa utak ko. "Carlo, mahal kita. Pero hindi sapat ang pagmamahal kung walang stability. Kung hindi mo kayang sabayan ang lifestyle ko, baka mahirapan tayo sa future." Akala ko yun na ang pinakamalala. Pero isang linggo lang ang lumipas, nakita ko siya sa isang restaurant. Hindi niya alam nandoon din ako. Kasama niya ang isang lalaking halatang successful, branded ang damit, nakakotse, at parang walang effort sa gastos. Nakangiti si Jenny, yung ngiting matagal ko nang hindi nakita mula sa kanya. Parang gumuho yung mundo ko sa eksenang yon. Doon ko na-realize, siguro nga, sa mata niya, hindi ako sapat. Hindi dahil sa kulang ako bilang tao, kundi dahil kulang ako sa kaya kong ibigay materially. Uwi ako nung gabing yon na parang tinanggalan ng lakas. Sa isip ko, ito ba yung pagmamahal na akala kong totoo? Ako ba yung nagkulang? O siya lang talaga ang mali? Analysis. Psychology ng babae. Ngayon pre, baka iniisip mo, lahat ba ng babae ganito? Hindi. Pero may mga babae talagang lumaki sa mindset na ang sukatan ng pagmamahal ay kung gaano karaming material na bagay ang makukuha nila. Psychology-wise, may dalawang posible na dahilan kung bakit nagiging ganito ang babae. Una, upbringing at environment. Kung lumaki siya sa pamilya na laging inuuna ang material things kaysa sa emotional support, natural lang na dala niya ito sa relasyon. Pangalawa, sense of security. May mga babae na ini-equate ang pera sa stability. Ang logic nila, kung kaya niya akong gastusan, kaya niya akong alagaan. Pero ang problema, kung puro pera lang ang sukatan, nawawala ang tunay na connection. Sa ganitong setup, ikaw bilang lalaki ay parang A T M na may kasamang libreng romantic gestures. Hindi ka partner, kundi provider. At kung hindi ka aware, mauubos ka hindi lang financially, kundi pati emotionally. Practical advice. Pre, Kung nasa sitwasyon ka na parang si Carlo, ito ang mga dapat mong gawin. Una, observe the balance. Kung ikaw lang lagi ang nagbibigay pera, effort, oras, at siya walang ambag kundi demand, red flag na agad yan. Pangalawa, test her intentions. Subukan mong mag-alok ng simpleng date gaya ng fishball sa kanto or kwek-kwek sa plaza. Kung genuine ang feelings niya, masaya pa rin siya. Kung puro reklamo, alam mo na. Pangatlo, set boundaries. Walang masama na maging provider, pero mali kung gagawin ka niyang walking wallet. Dapat malinaw na hindi lahat ng luho niya ay responsibilidad mo. Pangapat, invest in yourself. Imbes na ubusin ang pera sa kanya, gamitin mo para sa sarili mo fitness, skills, o kahit simpleng ipon. Tandaan, ang babae na tunay na nagmamahal, hindi takot na makitang pinaprioritize mo rin ang sarili mo. Panglima, communicate. Diretso mong sabihin, "Babe, gusto ko sana yung relasyon natin nakabase sa respeto at pagmamahal, hindi lang sa material na bagay." Kung magalit siya, ibig sabihin hindi ikaw ang mahal niya, pera mo ang mahal niya. Stoic Insight. Pre, dito papasok ang stoic mindset. Sabi nga ng mga Stoic, ang tunay na yaman ay yung kaya mong kontrolin ang sarili mo, hindi yung hawak mo ang bulsa ng iba. Kung nagiging dependent ang kaligayahan mo sa approval ng isang babaeng pera lang ang habol, ikaw ang talo. Stoic man. Alam na ang tunay na respeto ay nakukuha hindi sa pagbibigay ng material things, kundi sa pagpapakita ng disiplina at dignidad. Huwag mong hayaan na ikaw lang ang nagbibigay habang siya ang umaani. Tandaan pre, ang relasyon ay partnership, hindi sponsorship. So pre, kung nararamdaman mong parang nauubos ka na, both emotionally at financially, baka panahon na para tanungin ang sarili mo, mahal ba niya talaga ako? O mahal lang niya ang pera ko? Kung hindi balance, huwag kang matakot mag-step back dahil ang stoic na lalaki, hindi nagpapagamit. Alam niya ang value niya at alam niya kung saan siya dapat ilagay. Kung nakarelate ka dito, huwag kalimutang i-share sa tropa mo. Malay mo, siya rin pala ay nasa parehong sitwasyon. Pre, kung may napulot kang aral o tumama sa iyo ang video na ito, baka naman pwede kaming makahingi ng maliit na pabor. Paki-like mo naman tong video, share mo rin sa tropa mong kailangan ito, at huwag mo kalimutang mag-subscribe. I-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa susunod nating kwentuhan.
Salamat pre, solid ka!